Hello guys! Magandang araw po sa lahat. Ayan, shout out po. Andito kami ngayon sa Santa Ana. Ayan, kasama ko yung asawa ko. Nagbabike-bike kami dito. Paikot-ikot lang. Dahil no videoke muna ngayon, pahinga muna. Dito kami ngayon, nag-iikot. Ayan o. Bike. Ayan. Oops! Where are you going, Char? <laughs> Where are you going? Ayan. Ang ganda dito, guys.
Pa, daan ko na pa.
Pasyal ka namin dito, guys. Ha? Mamihan sa Soter. Soter. Parang dito kami eh. Soter yun eh. Soter Street. Pero hindi ko na nakikita kung ano yung bahay niya. Parang upahan yun di eh. Pero marami. Ayan. Ayan, pogi ng asawa ko, di ba? <laughs> Shout out, shout out sa mga nanonood.
Pogi.
Ano, may mga pulis di. Baka hulihin tayo. Nakabike hulihin. Mm-hmm. Laki naman ng mukha ko dito. Tinawanan. <laughs> Di ba, mga guard pala. Akala ko pulis. Pala. Nakakaumay naman talaga yung mukha ko dito. Hmm. Ang ganda naman. <laughs>
Charot.
Charot, charot lang.
Charot, charot.
Charot, charot lang. Ikot lang, ikot. Ano yan dyan? Di simbahan. May simbahan pala dito banda eh. Ngayon na nga ako nakadaan dito. You say you love me. Dahil Santo Niño, kaya maraming naglalakad. Nagdadala ng Santo Niño. Di, mas malaki yung mukha ko kumpara sa'yo.
Opo, nito.
Hmm.
Wala siguro may-ari niya.
Ano nga ba? Saan?
Wala dyan hanggang doon.
Walang nakatira?
No?
Anong mahaba?
Nagdidemolish.
Ah.
Wala siguro may-ari ng lupa niya.
Ito ata yung sinabi ni ano eh, yung na, oo nga, dito nga kami nadaan. Sinabi ng anak ni ate na inano daw, binayaran na daw, tapos pinaalis. Tapos hindi pa rin umalis. Binu, inano na daw yan, binako. Binako. Dito nga kami dumaan, di, may Petro. Kaya naka... Di, parang dito tayo nagpapacheck up banda, di. Tayo na nang narating namin ngayon na. Da. Pag mahaba ang video, hindi na yan masisend sa aking ano. I-upload ko na lang.
Ah, stop light. Guys, ikot kami dyan. Stoplight. Dapat pag nakabike, naka-stoplight din. Kaya, bike na. Kaya, sexy ko, diba? Nakaumay yung mukha ko. Ang laki-laki. <laughs> Ang laki ng mukha. Go, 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 go. Parang dito ako nakababa di eh, Petron. Ayan, oh. Yan ako bumaba di, oh. Malapit na lang pala. Ayan, oh, yung hotel, oh. Yung nakaidlip kasi ako, akala ko yung Petron dyan. Yun na yung Petron dun sa may tulay. Bumaba ako dyan banda. Tapos dun sa harap yan ng hotel, oh. Malapit na lang pala yung lakarin, eh. Sumakay pa ako ulit ng jeep. Di pa uminit yung puwet ko, bumaba na naman ako. Yan yung hotel, guys. Diyan ako bumaba. Happy Sunday! Happy Sunday, guys! Andito kami sa highway na kadaan. Papunta na kami sa plaza ng Santa Ana, Maynila.
Mo ko kaya pares dun.
Saan?
Yung kanina.
Tara. Oops! Ikot na naman kami dito. Balik na naman kami sa dinaanan. <laughs> Saang sulok ng mundo. Bye-bye, guys. Thank you for watching.